Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang napakaliwanag nga daw po ng future ngayon ng Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang magbabalik na nga daw po si Gabe Vincent sa Los Angeles Lakers. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, bagamat man nga natalo ang Indiana Pacers sa final sa in-season tournament kontra sa Los Angeles Lakers ay inamin pa rin nga ng kanilang batang superstar na si Tyrese Haliburton na masaya pa rin nga siya sa ipinakitang performance at nagawang achievement ng kanilang buong kupunan sa in-season. Nakipag-compete rin naman nga sila ng maayos laban sa ilang malalakas na kupunan dito sadyang natalo lamang nga sila kontra sa Los Angeles Lakers. Ayon pa nga sa kanya, sobra solido nga daw talaga ng ipinakitang laro ng Lakers sa opensa at depensa. Maging siya nga daw po ay sobrang nahirapan na gumalaw sa loob ng court. Yes, kahit man nga nakapagtala si Haliburton ng 20 points at 11 assists ay hindi rin naman nga maganda ang ipinamalas niyang laro dito matapos siyang maagang mag-struggle sa simula ng kanilang laban at magtala agad ng tatlong turnover na hindi rin naman niya nagawa sa kanilang mga nagdaang laban. At lahat ng iyan ay dahil mismo sa napakahigpit na depensa ng dalawang best defensive player ng Lakers na sina Cam Reddish at Jarred Vanderbilt na siyang nagtulungan upang e-pressure at ma-contain ang galaw at laro ni Haliburton sa kanilang naging laban. Pero sa kabila nga niyan ay masaya rin naman nga kahit papano ang head coach ng Indiana Pacers na si Rick Carlisle sa ginawang run ng kanilang kupunan lalong-lalo na ng kanyang mga players. Sa kanilang ipinakitang performance pa lang nga mga katrops, sa in-season ay sigurado nga na pinahanga nila ang buong NBA sa kabila ng pagkakaroon nila ng batang lineup. Kaya alam nga po niya na napakaliwanag pa ng future ngayon ng kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang magbabalik na nga daw po si Gabe Vincent sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga mga katrops, na manalo ang Lakers sa in-season tournament ay marami na ng mga fans ang pinagkakatuwaan na ang kanilang player na si Gabe Vincent lalo pat sa kabila nga ng pagpapahinga nito ng halos 2 buwan dahil sa tinamo niyang injury ay makakakuha pa rin nga siya ngayon ng easy $500,000. Ika nga'y, kahit wala siyang ginawa ay magkakapera-pera nga siya salamat sa tulong ng kanyang mga teammates sa Lakers especially kina LeBron James at Anthony Davis.
And speaking of Gabe Vincent mga katrops, bago pa man nga magsimula ang kanilang final game sa in-season tournament noong nakaraang araw ay sumama na nga ito sa kanilang warm-up kung saan nag-practice nga siya dito ng kanyang shooting, lalo pat ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita makakabalik na rin naman nga daw ito sa kanilang line-up sa susunod na 10 araw na isang napakagandang balita para sa kanilang kupunan, gayong sigurado na mas mapapalakas pa nito ang kanilang line-up.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.